Pupunta siya rito, ibibigay ko na lang.
Yung halimbawa po na may tu- hindi, ang kailangan nga po, ang gusto ng sponsor, mailipat po siya ng tirahan.
Tirahan.
Kasi naaawa po dun sa kalagayan niya.
Eh, oo nga.
Eh kung dito po natin isibi kaya,
Eh, ewan ko lang kung gusto niya rito.
o meron naman siyang pwedeng matulugan po diyan, di ba?
Eh, oo.
At subukan nating, siyempre kahit po dati kayo naghiwalay, kahit maging magkaibigan na lang, ama, ama siya ng inyong mga anak, di ba?
Eh, oo.
Tsaka wala naman bisyo, hindi naman ata umiinom, hindi naman siya nag, ano, wala naman, di ba?
Ako, pagka minsan, pinatatagay pa ng mga
Ay, yun ang dapat wag nang kunin ng mga to.
eh, kako nga, huwag ka na kako umiinom, dahil ikaw, ang hanap buhay mo, eh, lalo na sa gabi, malamang na, ah,
Mm. Ano po yung pangalan nyo, Mami Oli? Ito yung dating asa- ah, asawa po ni Lolo Itoy. Napakabait pong kausap at kahit yung mga anak ay mababait. Si Lolo Itoy po pala ang lumayo sa kanyang pamilya. Ayun po, doon sila nakasibi sa may tirahan po na yun, yung kabila ng Christmas light. Pero kung may, tut- may tutulugan, maluwag ang bahay po ninyo. Kung halim,
eh, maluwag ko sa maluwag. Kaya lang, kung minsan, yung dalawa kong apo, nandiyan yung kayong anak ko.
hindi, sanay naman po siya ng sa gabi lang umuwi. Hindi naman po dahil maghapong nagbabike.
Eh, oo, sa, sa,
Pero pagka dati po, nung pag kumikita siya sa goma, nag-aano naman po talaga, dumadaan dito, nag-share ng kahit konti.
oo, minsan no, nag, binibigyan ng kape, ganun, pero konti. Eh, ayoko nang tanggapin, ala namang hanap buhay.
Mm.
Naggugoma lang.
Kaya nga po sana eh, ngayong, ngayong magpasko, mahikayat na umuwi na lang siya dito. Tapos yung, kaysa po iupa pa namin siya ng bahay, baka hindi naman din tatagal, sayang lang. Yung ipang-uupa niya ng bahay, po pwedeng ala, pambili-bili niya ng kapit asukal.
Kaya,
Mm. Ayan, Mami Oli, madilim na po kasi inabot na kami ng gabi sa daan. Ano po yung pangalan niyo, Nay?
Tunay kong pangalan, Feliciana Chico ko.
Opo. Chico, ayo, yun ang sabi niya apelido, Chico. Si Nanay Feliciana. Madilim na po kasi kaya kaya sana po uh, kahit madilim eh mapanood niyo. Pero babalik kami ngayong alam na namin yung bahay. Kada dadaan kami kay Lolo Itoy, dadaan po kami dito. Para mas maliwanag. Galing po kasi nagmisyon kami doon sa Balante. Dalawa yung pinuntahan namin.
Ha?
Uh, sa gitnang bukid din, dalawa po yun. Ang plano nga namin ngayon, doon kami pupunta kay Lolo Itoy, kukunin namin yung bike para mapalitan yung gulong.
Eh, kinuha yun, sinalbahe ng mga,
Eh, sana naman po, wag. <laughs> Kasi gano'n na yung kalagayan.
hindi, kung sabay-sabay nga ho na binutas yung gulong, sabi ko.
Mm. Eh siya, siya rin na may sabi, nakapadlock daw yung munti niyang tulugan, eh nawala yung grocery. Eh matagal-tagal niya sanang uubusin yun.
Eh, kinuha ho yun ng mga kapitbahay, yung Eh, kasi diyan ho sa bayan maraming buwisit.
Kahit dito sa inyo?
Oo, doon sa bayan.
Ah.
Para,
Eh, kagabi, nagpunta po kami alas nuwebe ng gabi doon kasi tatlong beses kami bumalik. Eh, nawala daw yung relo niya. So, ewan ko kung saan nawala yung relo niya.
eh, naku, naiwan ho siguro sa sapa dahil naliligo.
Sa sapa ba siya naliligo? Hindi sa poso.
Pagka ano dito naliligo, eh pagka hindi na pupunta sa sapa naliligo.
Ah? Ala doon, hindi doon sa, sa bakuran nila, Kap. Hindi doon naliligo. O walang poso doon.
Eh, eh, wala ho.
Ah. Eh, buti doon siya pinatira. Kaya lang po, pag umuulan, siguradong basang-basa siya. Kung panoorin niyo po yung video ni Lolo Itoy, makikita niyo yung to- nakapunta na ba kayo sa...
Eh, hindi pa.
O pag nakapunta po kayo, pinagtagpi-tagping goma lang. Talaga pong malulungkot kayo. <laughs>
Eh, oo nga. Eh, eh, sabi ko dito na magtira, gumawa siya ng isang kubong maliit.
Oh, gawan po natin ng kubo dito kaysa nga mo.
Lalagyan namin siya ng ilaw. Ayaw, hindi na po
Um. Hayaan nyo, pag, pag nakalabas po ako bukas at na araw ko siya natagpuan kasi mahirap hagilapin, sa gabi lang daw umuwi.
Eh, araw-araw pala yung lakad dito. Dahil
Eh, na, hindi ako nakapagdala. Kuya A U Vlog zero four lang. Papanood niyo yung unang vlog ko kay Lolo Itoy. Ganun, babalikan namin po siya bukas. Sana mahikayat kung makarating dito. Kasi ang gusto po ng sponsor, bago magpasko, hanapan namin ng apartment. Eh kaya lang baka hindi tumagal, umalis din.
Eh, naku, aalis din ho. Na, kanya, pagka lang ginagawa yun, maingay siya eh, malakad-lakad.
Kaya nga po eh, kung ano, eh kung dito naman po, may kahit papano, may space pala. Kung siya mabait. Paul, mag-ilaw ka, madilim. Hindi nakik-, hindi nakikita si, si Nanay Feliciana. Ayan. Mami Oli, ito po yung asawa po. Hindi, hindi dati dahil wala namang, ito po yung asawa. Si Lolo Itoy pala nagpakalayo-layo. Hindi kaya parang nagkaroon siya ng depression at lumayo.
Eh, siguro, ewan ko ho, hindi ko alam yun.
O, ma-, o yung isip niya dahil tamang duda, sel-, nagselos, ganon. Yun na nga po, naging, naging seloso pala siya. Hindi, ngayong matanda na po, baka po pwede naman kahit papano, uh, mapakiusapan, di po ba?
Eh,
Pero kung uuwi rito, tanggap nyo naman po siya.
eh, oo, de, kung gusto niya, eh, eto, kung lang ho.
Open naman, open naman daw rito.
Kahit dyan siya may gilid na yun, kahit kung, kung gusto niyang tumira sa barong-barong na tagpi-tagpi, kasi may mga taong gusto sarili yung tulugan, sariling mundo,
Hindi po ayaw ng makasama rito sa, uh, siguro para nang Dahil iniwanan niya kami eh.
sa mga, tsaka sa mga anak. Hindi po, i sasabihan ko siya na hihingi tayo ng tawad sa inyong mga anak at sa inyong misis. Eh, titingnan ko po kasi nung una nakikinig sa akin, bawat sabihin nakikinig siya sa akin. Tapos pas ang plano nga po namin sa kanya, kung siya'y mapapaayo magiging ayos, kada magmimisyon kami isasama ko siya kahit papaano, oo, na malilibang po siya, 'di ba?
Sige.
At maaaring tulungan lalo siya ng sponsor na na dating ito yung lolo pero nakasama ko na, 'di ba?
Eh, ewan ko siya. Kaya nga lang, ewan ko kung makukulong. Tigas ang ulo.
At mm, gusto man namin ipagawa yung bike, baka pagtalikod namin sira na ulit. Eh, sayang.
Eh, kung dito niyo iiwanan, alam ko, gagalaw dito.
Oo. Dito na lang niya kukuha ng goma.
Oo.
Tsaka yung goma niya dito kasi dumating kami dun kagabi naghihiyaw. Sinabi ekang hindi na ako yung nagkakalat dito, eh. Humihiyaw siya. Tapos nung nagpakilala akong, ah, Lolo Itoy, si Kuya Auto, dun lang siya nahimasmasan na, "Oh, kayo pala," sabi niya.
Nakapadlock pa nga yun.
Nakapa parang siguro baka napapagalitan ng mga kapitbahay, baka kasi kalat yung dala niya, goma, 'di ba? Baka napap
Eh, binebenta niya yun, yung gomang pinagtabasan ng mansilya.
Oo, yun nga po. Eh eh, ang gusto lang namin po, eh, dahil nung una nakikinig kami sa kanya dahil hindi namin matuntun kung sino yung mga anak, kung sino yung asawa. Eh, ngayon natuntun namin, parang siya yung dapat pala mapalambot, yung paniniwala niya mali.
Eh, <laughs> bahala kayo kung mapapagtulong.
Dahil kayo tanggap naman niyo dito siya tumira. Hmm.
Kaya kung sana gusto ko ng tulong.
Yung ano hindi po, ano lang po muna, 'pag naayos si Lolo Itoy, eh, di yung magiging tulong kay Lolo Itoy pupuwede po natin itulong dun sa apo niyo, gano'n. Hindi naman po kung malaki lang po yung channel ko, pupuwede. Kaya lang po, eh, ala pa, hindi po ako puwedeng mangako na, "Oo, sige po," gano'n, ganyan. Siye siyempre kung pabalik-balik po namin dito, kung mai-vlog po natin yung apo niyo, kasama si Lolo Itoy na kung si Lolo Itoy ay magbabago, o siya kilala na siya dahil nai-upload ko na siya, puwede siyang manawagan na anong year na po ba?
Kwan na eh, third year na.
College?
Ano ba gagawin?
Nag-aaral daw, yung nag-abroad yung tatay kaya lang 'di ba makontak, hindi kaya hindi kaya nakulong po kaya doon yun, baka mamaya nahuli sa mga
Hindi pinadadala. Eh, hindi ko ho alam. Hindi na nakakausap ng bata.
hindi tumatawag, baka lahat ng gamit niyang dala naibenta niya rin or ano.
Apat na buwan nang hindi nagpapadala.
Hmm.
Eh, sayang ang bata, matalino.
Nanghihinayang ako.
Kaya nga po. Baka nga po nagkaproblema doon yun, hindi niyo lang alam ibang pwedeng pagtanungan.
Eh, naka nandito sa sementeryo hindi rin nila nakakausap, yung mga lolo niya talaga.
Ah.
Ako lola, yung lola niya taga-sementeryo rin.
Hindi alang nakakabalita da
Wala ho.
Eh, baka po nakasuhan dun yun, baka kundi man, eh, may problema lang din sa Taiwan kaya hindi makapagpadala.
Eh, ewan ko, hindi nga ho nakakausap.
Ah, yun ang po hirap.
Eh, yung anak ko andiyan nanghingi ng tulong kay doktor.
Okey, kay ah, kay doktor. Ayun po pwede po, lapit po muna sa mga gano'n.
Dahil kasi may O J T sila.
Eh, di libre paaral lang dito sa Gapan po, 'di ba?
Sa Maynila nag-aaral.
Ah, sa Maynila pa ta ah, malaking gastos, eh.
Walang kinukuha eh, yung broadcaster.
Mhm. Ah, newscaster yung sa ano din po.
Eh, ala naman kaming hanap buhay.
Alang sa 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 side nung nanay wala po bang nalalapitan ng tulong? O sa side nung tatay ba ano ba yung anak niyo, babae, lalaki?
Babae.
O sa side nung tata ng lolo sa ng tatay?
Naku, eh,
Wala din?
eh, mga mahihirap din eh.
Ah. Eh
Siya nga lang ang inaasahan ng anak dahil nasa abroad.
Mahihinto po 'yun 'pag gano'n, sayang.
Third year na eh.
Ayun. Ayan, Mami Oli, Daddy Brian, eto po yung asawa po ni Lolo Itoy, natuntun na namin. Ang problema, ito si Lolo Itoy po pala ang nag nagtamang duda na umalis po dito sa compound na 'to. May kung ano lang po, may tutulugan pala. Eh, pa iba-vlog pa po natin ng isang beses si Lolo Itoy kung halimbawa po na hindi makikinig. Eh, wala na po tayong magagawa, mahirap pilitin yung ayaw, 'di ba?
Oo.
Ayusin po natin sila. Abangan niyo po yung mga kwento ni Lola Feliciana at saka po ni Lolo Itoy. Subukan po nating patamisin at ibalik yung kanilang pagmamahalan. Okay lang po ba?
Eh, sige kung makukumbinsi niyo na diyan magtira.
Ma- mahal niyo pa talaga si Lolo Itoy?
Eh, sa ngayon, ala na.
Ah, sabi niyo lang po yan kahit papaano.
<laughs> Ala na.
Kaya lang ang tagal niya kasing, ba't bigla siyang ano, biglang maliliit pa yung anak niyo, bigla na siya nagliwaliw na gano'n?
Yun nga ho, nagselos dun sa bale manugang ko.
Oh, hindi po kay hindi kaya nagkaroon po ng konting depression yun?
Asawa niya. Eh, hindi naman. Ala naman ho siguro. Ewan, ewan ko.
Ayan yung papagalitan ko. Abangan nyo po yung kwento ni Lola Feliciana, mga, mga ninang, mga mami, mga daddy, mga ninong. Salamat po.